Oh, ano yan? Ayun.
Isang ating idol.
Ganda na nakuha.
Tingnan natin kung may nahuli.
Mga goldfish.
Orange oh, mga orange.
Uy!
Orange fish. Oh. Pag na, ano? Maganda sa aquarium.
Ganda, nasaktuhan ng huli.
Maganda sa aquarium.
Ayun.
Oh.
Ayun.
Linis pa ang tubig.
Dito, dito, sa tabi. Dito. Ayan, oh. Jackpot ang idol natin, oh. Nasaktuhan. Kulay orange, kakaibang tilapia to. Ayan, oh. Oh, may plapla pa.
Maganda. Maganda sa aquarium mo. Ayan, oh, dalawa. Ang galing. Mahal yan sa market.
Na, ilalagay na ng idol natin sa basket. Ang mga huli niya, oh. Swerte. Mga plapla, oh. Yan, oh.
Wow.
Oh, ang ganda niya, no?
Yan ang pinakamaganda. Yan.
Oh. Ang ganda, oh.
Talaga.
Oh.
Dalawa pala ito.
Oh.
Oh.
Ayan, oh.
Wow, ang ganda sa aquarium talaga, no? Sobrang ganda.
Ang gandang tilapia, oh. Kulay orange. Oh, oh. <clears throat> Uy, muntik pa makawala, oh. Muntik pa makawala, muntik pa makawala, oh. Ayan, oh. Buti na lang, nasa batuhan. Ayan, oh, may huli tayong plapla, oh. Mga idol, plapla. Ayan, oh. Good size na plapla. Ayan, oh. Dami. Ito yung malaki. Ito yung malaking plapla, oh. Ayan, oh. Ayan. Jackpot tayo dito. Laki niya. Yun.
Ito.
Laki, good size.
Hindi na. Ano? Tara na, nandito tayo.
Uy.
Ayos na.
May pansigang na tayo dyan.
Ayos na yan.
Ayan.